Umani ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens ang pagkakakita kay Maine Mendoza na tila pagod at matamlay sa live episode ng Eat Bulaga ngayong araw. Habang wala namang opisyal na pahayag mula sa aktres, lalo pang naging usap-usapan ang kanyang kondisyon matapos kumalat ang mga larawan ng kanyang asawa na si Arjo Atayde kasama ang mag-asawang Curlee Discaya at Sarah Discaya, at ang dating opisyal ng Department of Public Works and Highways, (DPWH), na si Henry Alcantara. "Tao lang din po kami, may mga araw na pagod, may mga araw na mabigat sa dibdib. Pero patuloy pa rin para sa mga taong naniniwala at nagmamahal.” -Maine Mendoza. Sa social media, bumuhos ang mga komento mula sa mga tagahanga ni Maine na nagpapadala ng dasal at mensahe ng lakas ng loob para sa aktres. May ilan ding nananawagang iwasan ang panghuhusga at hintayin muna ang opisyal na pahayag ng kanilang kampo. Ang mga nasabing larawan ay kuha sa isang pampublikong okasyon kung saan makikitang magkasamang nanunood ng laro sina Arjo, ang mag-asawang Discaya, at si Alcantara na kasalukuyang iniuugnay sa mga kontrobersyal na flood control projects. Maraming netizens ang nagpahayag ng pagkabahala para kay Maine, at may ilan ding nagpahiwatig na baka apektado siya ng mga kontrobersyang kinasasangkutan ng kanyang asawa. Ang sitwasyon ni Maine Mendoza ay paalala na kahit ang mga artista ay dumadaan din sa pagod at emosyonal na hamon, lalo na kapag may mga isyong bumabalot sa kanilang pamilya. Sa halip na panghuhusga, mas mainam na bigyan sila ng espasyo, pag-unawa, at suporta. Umani ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens ang pagkakakita kay Maine Mendoza na tila pagod at matamlay sa live episode ng Eat Bulaga ngayong araw. Habang wala namang opisyal na pahayag mula sa aktres, lalo pang naging usap-usapan ang kanyang kondisyon matapos kumalat ang mga larawan ng kanyang asawa na si Arjo Atayde kasama ang mag-asawang Curlee Discaya at Sarah Discaya, at ang dating opisyal ng Department of Public Works and Highways, (DPWH), na si Henry Alcantara. "Tao lang din po kami, may mga araw na pagod, may mga araw na mabigat sa dibdib. Pero patuloy pa rin para sa mga taong naniniwala at nagmamahal.” -Maine Mendoza. Sa social media, bumuhos ang mga komento mula sa mga tagahanga ni Maine na nagpapadala ng dasal at mensahe ng lakas ng loob para sa aktres. May ilan ding nananawagang iwasan ang panghuhusga at hintayin muna ang opisyal na pahayag ng kanilang kampo. Ang mga nasabing larawan ay kuha sa isang pampublikong okasyon kung saan makikitang magkasamang nanunood ng laro sina Arjo, ang mag-asawang Discaya, at si Alcantara na kasalukuyang iniuugnay sa mga kontrobersyal na flood control projects. Maraming netizens ang nagpahayag ng pagkabahala para kay Maine, at may ilan ding nagpahiwatig na baka apektado siya ng mga kontrobersyang kinasasangkutan ng kanyang asawa. Ang sitwasyon ni Maine Mendoza ay paalala na kahit ang mga artista ay dumadaan din sa pagod at emosyonal na hamon, lalo na kapag may mga isyong bumabalot sa kanilang pamilya. Sa halip na panghuhusga, mas mainam na bigyan sila ng espasyo, pag-unawa, at suporta.
Umani ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens ang pagkakakita kay Maine Mendoza na tila pagod at matamlay sa live episode ng Eat Bulaga ngayong araw. Habang wala namang opisyal na pahayag mula sa aktres, lalo pang naging usap-usapan ang kanyang kondisyon matapos kumalat ang mga larawan ng kanyang asawa na si Arjo Atayde kasama ang mag-asawang Curlee Discaya at Sarah Discaya, at ang dating opisyal ng Department of Public Works and Highways, (DPWH), na si Henry Alcantara. Tao lang din po kami, may mga araw na pagod, may mga araw na mabigat sa dibdib. Pero patuloy pa rin para sa mga taong naniniwala at nagmamahal. Maine Mendoza. Sa social media, bumuhos ang mga komento mula sa mga tagahanga ni Maine na nagpapadala ng dasal at mensahe ng lakas ng loob para sa aktres. May ilan ding nananawagang iwasan ang panghuhusga at hintayin muna ang opisyal na pahayag ng kanilang kampo. Ang mga nasabing larawan ay kuha sa isang pampublikong okasyon kung saan makikitang magkasamang nanonood ng laro sina Arjo,